Magandang araw po. Ito ang Guided. Ang ating reading ngayon ay para sa mga Virgo ngayong eclipse, which is ngayong March mangyayari. Tignan natin ang yung financial uh, matter or financial transition ngayong eclipse. Dahil sabi nga nila, 'di ba, kapag uh, may eclipse, merong ending and new beginning. So, magpapatuloy kaya yung, yung cycle ng iyong financial na pinagdadaanan mo ngayon o may iba na for the better, for sure. Three of Cups. At the moment, Virgo, nasa stage ka or nasa phase ka ngayon ng inyong financial matter na parang walang tumutulong sa'yo or walang gustong tumulong or parang napaka hirap dumating nung, nung ano, parang nabablock ng any situation na may ganito pero walang chance of opportunity na magkaroon ng uh, financial growth or kung ano man. Mayroon kang gustong umpisan kaya lang mabagal, hindi mo pa, parang natatagalan ka sa sitwasyon ng financial na parating sa'yo at parang hirap na dumating yung mga sign na iniisip mo na ito na yon para mabago naman, at napakahirap dumating nung nung mga ano, uh, yung blocking na sinasabi nila na until now parang stop. So parang pinipilit mo lang lahat. So itong eclipse na ito ay totally magbibigay din sa iyo ng isang transition tulad din lahat ng mga sign na, na uh, nabasa ko, which is totally will transform pagka uh, itong pagkatapos ng eclipse na ito, while in eclipse. So pray lang tayo and isipin natin na itong financial difficulties natin at the moment is may mabago at magkaroon tayo ng mga guidance and tulong mula sa taas na lagi man lang natin pinagdarasal. So ang eclipse na ito sa iyo, sa iyong financial matter is dito na darating na yung tulong. So kung ano man yung mga hirap na pinagdaanan mo, more on emotional, ano ka na eh, physically and emotionally drained ka na about dun sa financial problem mo talaga ngayon. At nahihirapan ka. So ngayon makakahanap ka ng tulong. At yung mga goal na naumpisahan mo na, ngayon, ngayon mo masasabi na okay, nagkakaroon na ng magandang resulta. At yung mga tulong na galing mula sa taas, as in from divine above, at mga anghel mo na Binabantayan ka lang nila at, at nakita nila yung struggle mo. At sa ngayon, dahil sa isa, dahil sa isang decision or mga desisyon na nagawa mo before at ngayon medyo parang ano ka na, um, pagod. But this eclipse will bring you some comfort. And yung mga blocking na yon is unti-unti na yung mawawala. So, may ending cycle kung saan mabagal sa'yo yung dating ng pera. But pagkatapos ng eclipse na to or is makikita mo unti-unti yung biglang may darating na lang na tulong or may naisip ka na lang na ideya na ganito na papatok. At napakagandang isipin kung ganun, di ba? Kasi hi-, mahirap ang ano, ang sabihin natin ang kumita talaga ngayon. At kung magulang ka lang na nasa bahay lang at walang magawa, kahit na gusto mong tumulong, hindi ka makakilos dahil di mo alam kung ano, parang medyo magulo. But yun nga, magkakaroon ng changes. And isa ka sa mga, syempre, ko-congratulate ko rin na magiging maganda yung financial matter mo after this eclipse until matapos ang taon, hanggang susunod na taon pa. Kaya kung ano man yung mga naumpisahan mo na, so ipagpatuloy mo lang yon. And kung may maisip ka pa na ibang opportunity, kasi Three of Cups to. So hindi lang isang plano ang pwede mong maisip. So isa, dalawa, tatlo, or more than para kumita ka. Uh, whether small lang to na pwede maging malaki pagdating ng araw. So pubuna tayo ng ano, ng yung angel reading. Or I mean, angel guidance pala, sorry. So ano message sa'yo ng angel mo na nasa tabi-tabi mo lang? Be assertive. So kung itong financial journey na to is magkakaroon na ng isang napakagandang transition at ikaw mismo is, um, bibigyan ng isang, uh, kapangyarihan or isang chance ng nasa taas ng maraming maraming wisdom na kailangan mong embrace at aalalayan ka niya at bibigyan ka niya ng isang weapon kung saan ikaw mismo mararamdaman mo yon. At Uh, kailangan ka lang maging handa at tanggapin mo yung pagbabago na yon at maging positibo ka lang sa lahat ng mga magiging desisyon mo at humingi ng tulong sa nakakataas sa bawat desisyon na gagawin mo. In every step of the way, syempre, step by step, but yun nga, maging ano ka lang, cool ka lang, na hindi mo masyadong mag-iisip ng mga negative, which is iniiwasan mo na talaga din talaga yun at magpatuloy ka kung ano man yung mga bagay na umpisahan mo na tulad ng nasabi ko kanina. So, sa ngayon, yun lang yung uh, reading for this eclipse, mga Virgo. Maraming salamat sa pakikinig at panonood, and God bless.